Hi mga lalabs! Magandang araw, magandang buhay. Hello, hello! Kumusta po kayo dyan? Alam ko po yung iba dyan medyo mahirap po ngayon at maulan. May mga binaha. Ayan. So ako ngayon mga lalabs, naisipan ko po magpunta ng derma. At ako po'y naiirita na talaga sa aking syringoma. Yan po. Kung makikita nyo po yan, may mga ano po, ah, butlig ako sa mukha, sa noo, sa mata, sa talukap. Makita nyo po yan, ang pangit po tingnan, promise guys. Ayan. So ngayon po yan, ah, nilalagyan po ng topical anesthesia ni Doc yung mukha ko. Ah, sa mga may syringoma po dyan na hindi, hindi pa alam, ito po yung tumutubo po sa may talukap, tapos sa may baba ng mata, sa noo, yung para po siyang tagyawat, pero hindi po siya masakit. O, pa, pag lumaki po siya, lumalaki po siya, parang kulugo po siya. Yun po ang tinatawag na syringoma. Dikit-dikit po yan pag tumubo. So, ang gagawin po sa akin guys, i-cauterize. Yun po ang gagawin sa akin. Ito po, gagawin po ito ni Doc sa akin para maiwasan yung paglaki lang po. May mga milya din po ako dyan. Yan, lalagyan, nilalagyan niya na po ng tawag po dyan, topical anesthesia. So, ilalagay po yan. Ibababad po yan ng one hour. Yan. Yan po na mga nilagyan ng ano, anesthesia. Diyan po yung, diyan po talaga tumutubo yung syringoma. Yang area na yan po, diyan po tutubo siya. So, ayan, nagpe-prefer na po si Doc. Sa totoo lang po, ano ah, bago mag-pandemic, lagi po, lagi na po ako nagpapaganito dahil po talagang maiirita ko po. Tuwing po hawak ka ng mukha mo, ng noo mo, napakatalas po. Napakagaspang. Opo, hindi po siya basta-basta natatanggal. Kung ginagawa ko po nga dati nung hindi ko pa alam, yung karayom po, tinutusok ko po siya isa-isa. Ang sakit po. Tapos na-try ko na rin po yung, alam niyo po yung kasoy, kasoy cream, susunugin po. As in, masakit po talaga yon. O, makita mo, magsusugat po yan. Parang nauuka. Babalik na naman po. Wala pong anesthesia. Ilalagay niyo po yun, yung kasoy cream na yun. Tinitiis ko po yun. Para lang hindi talaga po lumaki. Ang ano talaga nitong syringoma, hindi na po talaga siya mawawala. Magpa-flat lang po siya na hindi po siya lalaki tulad ng kulugo. Magpa, ano lang siya, liliit lang, hindi siya lalaki. Yun, pinipigil lang, kaya cauterize to. Itong cauterize, ito lang ang nagagawa. Pinipigil yung paglaki niya.
So, kaya ako ginagawa kasi yung mga pinsan ko po may ganito. Malalaki po. Nagkukulay, nagda-dark na po yung kulay niya. Naging kul-, medyo kulay itim na po siya sa noo, sa talukap. Ang pangit po tingnan. Promise guys, nakaka-discourage tingnan. Kaya kahit na masakit, tinitiis ko po. Natigil po ito nung pandemic. So ngayon lang po ako uli nagpa ganito. Ano, four years na yata. Yun. Yan, kasi nakakairita na po talaga. Yan po. Yung parte na yan, medyo masakit po, pero kayang-kaya pa. May piniprick po, yung may piprick po dyan si Doc. Ano yan eh, milya naman po yan. Yun po, kailangan po tanggalin talaga yan. Parang bigas po yun. Yan, yan, masakit po yan. Yung parte na yan dyan sa noo, yung sa pinakamalapit sa buhok, yun ang pinakamasakit. Kasi manipis po na, manipis po yung balat natin dyan. Yun, masakit po talaga. Pero ito dito sa noo, okay lang. Pero yung dito sa taas sa may buhok, ang sakit po dyan. O kaya dito sa may talukap, o sa ilalim ng mata, napakasakit po yan. Ito po palang ano, milya guys. Ano po pala ito? Ay, sorry, ah, syringoma. Ito po pa talaga ay namamana daw. Hindi siya nakakahawa, namamana lang po siya. So, yun. Yan, yan po, priniprick po ni Doc. Medyo masakit po yan. Pero okay lang kasi natatanggal yung itim po. Akala mo tagyawat siya na ano. Di po, milya po siya. Kulay itim. Ayan. May masakit po. Kayang-kaya ko pa po yan. Pinakamasakit yung dito po sa may talukap. Talagang luluha ka na po talaga as in. Pero may anesthesia po dyan. Pero hindi talaga, ano, mararamdaman mo pa rin po yung sakit. Sa mga may syringoma guys, kaya ko po ito ginawa. Huwag po kayo matakot. Kung gusto nyo po na ma, kahit pa paano mabawasan at hindi lumaki talaga, ganito po ang gawin nyo. Tiis-tiis lang po talaga. Kaya nga manganak tayo eh. Kaya nga yung sakit eh. Ito pa kaya. Para lang maiwasan kung kaya nyo, kung kaya nyo lang. Kung gusto nyo lang. Sa may mga syringoma na hindi nila alam guys. So ito, ito yung gagawin nyo guys. Yan eh. Kayang-kaya ko pa yung sakit. Lumuluha na. <laughs> So yun lang guys. Salamat. Gusto ko lang makatulong kaya ko ito shinare na video. Sana makatulong guys. Thank you sa mga nanonood sa akin dyan. Maraming salamat. Yun lamang. Ayan po, tumutulo na yung luha ko dyan guys. Grabe. So yun lamang.